Good day, everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So sa video ko na naman ngayon ay ibabahagi ko na naman sa inyo ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shout out po sa iyo. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may kahintulad sa panaginip na ito, paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation, kaya unawain nyo at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At kung ito ay nag-resonate, bawat isa sa inyo, please leave us a comment. At huwag na din kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated ka lagi. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat.
Ang pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa kulay orange na may puti na ahas, maaaring nag-signify ito ng healing, transformation, or creativity. Pero ito din ay maaaring merong nakatagong panganib or maaaring isang warning. Ang puti na ahas can symbolize purity or panibagong simula, habang ang kombinasyon nito na kulay orange at puti, maaaring ito ay nagmungkahi ng mga unconscious aspect sa iyong sarili na kailangan ng attention or maaaring isang sitwasyon kung saan ang iyong suppressed energy ay nag-emerge. At para ma-interpret mo ang iyong panaginip, i-consider mo ang aksyon ng ahas at ang iyong nararamdaman sa iyong panaginip at sa iyong personal life experience. Ang symbolism ng ahas ay maaaring ito ay healing at transformation. Madalas, ang ahas ay associated sa ating unconscious healing, sa ating mga personal growth at sa transformation. Maaaring ang ahas din ay nag-represent sa iyong intuition sa mga untapped or mga untapped spiritual aspects sa iyong sarili. At sa ibang interpretasyon naman, ang ahas ay maaaring nag-symbolize ng mga nakatagong panganib o di kay mga deceitful influences na kailangan mong i-address. At ang simbolismo ng kulay, ang kulay orange ay maaaring nag-symbolize ng creativity, enthusiasm at excitement, pero ito din ay kailangan ng caution o di kaya'y isang warning tungkol sa pagiging overly impulsive. Maaaring ito din ay nag-represent ng iyong repressed form of sexual energy. Ang puti naman madalas ay nag-symbolizes ng purity Good intention, good feelings, at clean heart. At ang puti na ahas ay maaaring nagmungkahi ng panibagong simula o di kaya isang process of healing mula sa iyong nakaraan na mga paghihirap, sa iyong mga past difficulties. At ang mga posibleng interpretasyon ng iyong panaginip ay maaaring isa itong call to creativity. Ang kulay orange ay maaaring nagtuturo sa pagtaas ng iyong creative energy na kailangan mong ipahayag. Maaari din na ito ay isang inner conflict or mga unresolved issues. Ang kombinasyon ng color na puti at saka orange ay maaaring nagrepresent ng isang blend of negative and positive aspect of an issue na maaaring iyong haharapin. Maaari din na ang panaginip ay isang warning. Ang isang dangerous or harmful na ahas ay maaaring isang sign ng banta or mga hindi mapagkatiwalaang tao sa iyong buhay. Ang kulay dilaw naman na ahas na sumusunod sa iyo ay maaaring nag-symbolize ng isang positive personal transformation. Pero ito din ay maaaring nagmungkahi ng mga nakatagong banta o di kaya ang iyong nararamdaman of being pursued by a problem or mga pressure sa iyong waking life. Tandaan palagi na ang eksaktong kahulugan ay nakadepende sa iyong nararamdaman at sa iyong karanasan, sa iyong panaginip at sa iyong personal association sa ahas at sa kulay dilaw. At isa sa mga posibleng interpretasyon ng iyong panaginip ay maaaring ito ay nangangahulugan ng transformation at growth. Ang kulay dilaw ay madalas positive at ang ahas ay nagsymbolize ng shedding the old to reveal the new. At maaaring ito ay nag-indicate ng isang paparating na isang positive change or panibagong simula, especially kung ang ahas ay nagpapalit ng or nagtanggal ng mga balat. Ang kulay dilaw sa panaginip ay ito ay associated with intellect at wisdom. At ang ahas na sumusunod sa iyo could be your own intuition na ginaguide ka through sa isang tricky situation or panibagong understanding na maaring you are on the verge of receiving. At ang kulay dilaw na ahas sa panaginip can signify ng shift mula sa gloomy phase to a joyful one, Isa sa mga posibleng challenging interpretation ng panaginip na sinusundan ka ng dilaw na ahas can mean also na maaring nakadama ka na pagiging threatened or pressured by something or someone sa iyong waking life. At maaaring ito ay isang mahirap na sitwasyon na kailangan mong trabahuin or sa iyong relationship na kailangan mong i-work on. And in some context, ang kulay dilaw na ahas can serve bilang isang warning tungkol sa isang potential na panlilinlang mula sa isang tao na iyong pinagkakatiwalaan. Or maaaring ito din ay sign na mag-exercise ka ng caution sa iyong specific sa isang maaaring sa iyong specific situation or maaaring merong isang sitwasyon sa iyong buhay na kailangan mong mag-exercise ng caution or kailangan mong mag-ingat. Ang panaginip ay maaari ding nag-reflect sa internal struggles katulad na lamang ng mga unresolved na pagdududa, takot, o di kaya mga unresolved issues na maaaring sinusundan ka or binabagabag ka or ginagambala. At para labis mong maintindihan ang iyong panaginip, i-consider mo ang iyong emotion sa iyong panaginip. Kung ikaw ba ay nakadama ng takot, curiosity, or another emotions, ang iyong feelings are the key part para sa interpretasyon. Ang iyong personal action, what does the snake represent to you in your real life? Kung ang kulay dilaw ba ay merong isang particular significance sa iyong buhay or culture? Or are you facing any changes, mga stress or mga challenges na maaaring ang panaginip na ito might be reflecting?
Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at pakibahagi natin sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page. Follow niyo po Duray TV at i-share niyo din. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.